I'm a concept ComSci graduate ako, IT programmer din ako. No? So I'm familiar with the yung mga parang migrating to from analog ay from ano analog to digital, from the system na manual to digital. How about the security? Worldwide naman to eh, the hackers, data security, alam mo naman na-hack yung isang ano, I know it's faster, no, pero isang hack diyan, kuha natin yung ano yung mga challenges natin in terms of security para ma-assure din yung mga tao na kasi ano to,
Oo.
Yes, totoo.
Na safe yung data.
private
Oo.
Dami na-hack ng mga
data privacy to. Ano bang
Eh, especially now na sinasabi nga ninyo na nagkakaroon ng consolidation of data across all the different agencies, nagiging interagency na siya. Isang hack lang yan, baka ubos na agad yung ano natin.
Anong assurance natin sa mga tao na bago?
Safe yung ano info nila na binibigay sa lahat ng ito.
Data privacy, kumbaga.
Yes.
Very important, first things first, our eGov app is actually, we are very, very proud because in-house made po siya ng DICT. So basically, hindi po natin siya pinakontrata at pinagawa po sa ibang mga providers because that is also one way of our data leaking out.
Oh. Yes.
So we're very blessed right now in DICT na marami po tayong mga modern day na mga bayani, no? Sinasabi nila na mga OFW ang may modern day mga bayani. But I would like to add somebody dun sa group na yon. Yung mga ano natin, mga IT
Mga programmer na,
Mga devs, mga
practitioners, yeah, mga
mga
devs.
program, mga devs natin.
developer.
I mean, pag pumunta sila sa Singapore, yung starting salary nila is about half a million already, 300,000 above.
Singapore talaga eh. Yes.
But in the government, it's difficult for us to actually compete kasi may salary standardization na sinusunod namin.
Yes.
So that's one thing, no? We didn't allow anybody to access our system.
Hindi siya outsourced.
Yes, hindi siya outsource. And number two, we implement the cybersecurity by design. Habang dinidisenyo pa yon, habang ginagawa pa yung sistema natin, nag-check din automatically yung ating mga programmers at saka yung system.
Sige.